Prepare ako ng baon ni Bunso. Lagyan ko ng konting pasas. Wala akong mabiling ano. Wala akong mabiling bento baon. Ito. Ayan, ilagay ko dito. Wala akong mabili. <laughs> Ayan. Baon niya. Ang oras ngayon is 4 a.m. 3 or 3:30 a.m. Araw-araw gumigising na kami ng maaga para mag-prepare. Maaga kami nagigising, yung mga anak ko, maaga yan nagigising. Oh, gising na kami, 3 a.m. 3 a.m., gising na ang mga ano dito, tao sa amin. Tapos late sila natutulog. Late sila natutulog. So, ayun, lalagay ko lang yung baon ni Bunso para may baon. Marshmallow, tapos eto, masarap to, honey. Honey House. Honey House. Honey House. Pwede mo na yan. Ayan, kaya ko, ano, yan na lahat niyan. May marshmallow siya. May pasas. Yan, okay na yan.